Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre.
Ay po mga kalingap, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. At yun nga, tanghali na ngayon at uh, magandang hapon. At kung bago lang ho kayo sa aking channel po, ano, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ko ho kayo sa lahat kong ginagawa mga video. At siyempre po mga kalingap, kung uh, huwag natin kalimutan na suportahan ano po, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, Kalingap Awi at ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po. So sa ngayon po mga kalingap, uh, babalikan po natin si Tatay Mario po, ano, yung pong nakita natin na yung kanya pong bahay ay kuha na ano, yung at saka mahina na po talaga siya, ano, parang may sakit. Kaya yun po mga kalingap, babalikan po natin ngayon at uh, makumusta. Ayun. At uh, meron din po tayong uh, dala para sa kanya tulad nung dala natin kay Lola Lilia na na pagkain niya po, ano. Ayun. Ayan po, samahan niyo ako mga kalingap para puntahan natin siya. Ayan po mga kalingap, so ngayon po papunta na po tayo kay uh, Tatay Mario. Ano po. Ayan. Ayan po mga kalingap, si nandito po si Tatay Mario po, ano, at ayan oh, may Tay, ano po yung gagawin mo sa ano yan, yung mga basura mo sa loob ng bahay mo?
Papabili ko yan. Ito lang ang pangbiling pangkonsumo pagkain.
Ayun. Ano po yan, yung mga hinigaan mo doon, mga tabing mo doon sa inyo, mga tabing doon sa loob ng bahay mo?
Ha? Binigay lang yan sa akin ko, ni Chip, yung Chip Tano dito. Tapos, lalagay ko sana dun sa, i, kakabit ko dyan. Eh kaso, inulan, nabasa. Kaya binibilad ko uli.
Ah, so ay ibinigay po sa inyo yan ng tanod para ipantabing mo sa bahay mo.
Mm. Oo.
Ay ngayon umulan kaya
Nabasa, hindi ko na ikabit.
nabasa. Mm.
Makuha pa nga ako ng kawayan
Mm.
para pang ipit.
Ah, iipitin mo po ng kama- kawayan. Mm-mm.
Oo.
So ano ano pong pakiramdam nyo ngayon? Hindi na medyo okay-okay na kayo? Hindi na sumasakit ang hindi na um, sumasakit yung katawan nyo.
Ayos man ah. Oo. Pero pag halimbawa na kuan masamang pakiramdam, ano, andyan ako nakahiga. Tapos pag walang pagkain, ako ng kahit anong gulayin dyan.
Mm-mm.
Kagaya nito, oh. Sabi sa akin ni Chief na Chief Tanod, itatapon daw, sunugin ko daw dyan sa likod.
Mm-mm.
Sabi ko, wag mo nang, wag ko nang sunugin at pagkakakwartahan pa yan.
Ay, opo. Kasi binibili nga yung mga karton na yan, ano.
Oo.
Ayun. Magkano naman po ang kilo ng karton ngayon?
Piso.
Ay, piso.
Oo.
Mm, <laughs> piso, ano.
Sila man na nadampot niyan.
Mm-mm.
Sila nakuha.
Mm. Ay, kumusta po yung ah, bahay nyo kasi kagabi umulan, ano?
Natulog. Dito ako natutulog na oh.
Ah, wala ka na doon sa loob.
Dito sa tapat ng pawid na ito.
Hmm. Ayan po mga kalingap, pasyalan. Pwede po pa pasyalan ko muna ang bahay nyo, ano?
Kaya na.
Para, ayan po mga kalingap. Pasyalan po natin ang bahay ni no, Tatay Mario, ano po. Ayan, meron po palang niluluto si Tatay <laughs> Mario. Ano po niluluto?
Pa naman dito na to.
Uy, masarap yan.
Gabi. Doon.
Yan po, oh, bulang lang na gabi.
Oo, napa.
Ayun, bulang lang na gabi po ang niluluto ni Tatay. Ayan. Ayan po mga kalingap po, kung makita niyo po itong kwan. Ayan, oh.
Anong araw ba kayo?
Ayan. Ayan. Kaya po hindi na siya daw na.
Sana ako sa labasan matulog at yung anak ko yung niluluto ba.
Ayan, talagang sobra na po ano. Umiilag na lang po siya dito sa kanyang ah, tulugan.
Tataga na lang.
Kasi mga kalingap ano, si Tatay Mario po ay ah, meron po siyang karamdaman ano, sumasakit po yung kanyang ah, ano yung, yung kanyang tagiliran kasi nga po sa dahil ng nasa na-aksidente siya, kaya medyo mahina po yung kanyang lakas ano, kaya wala siyang kakayanan na gumawa o
Pero mura man ang, ang kilo.
mag-repair dito sa bahay niya. Ulang, unang-una po ano, wala siyang ah,
Dinadala ko lang naman yan dyan sa labas.
pambili ng mga materyales. Ayan. Ayan po mga kalingap po, nakita nyo po ang kanyang bahay sa ngayon. Oh. Ayan po. Oh.
Ayan po. Talagang yung pong, yung pong yero mga kalingap, kung nakikita nyo ho ay uh, may yero po, pero butas-butas na rin po yan. Kaya nga may mga sahod na siya dito sa kanyang higaan, oh. Kung makikita nyo po, uh, yung yero may, sum, may payong. Ayan. Ayan po. Ayan. Sana po mga kalingap, ano, may makasilip naman po nito, may makana po, may tumulong din po kay Tatay Mario, ano, sa sitwasyon po na nila. At na, naisama ko na po dito si Kalingap Awi dati. Yun nga, talagang uh, sobra din po yung kanyang uh, awa dito, ano, sa bahay na to. Ayan, oh. Sabi nga po ni Kalingap Awi, ay may magpa, may tumulong lang dito na mag-sponsor na kung kahit siya, tutulong siya dito. Kaya,
Ay, ang balik man yan. Hindi nabigay.
ayan po, ito po ang kanyang, ayun. Ayan po tayo, ano, may dala po akong almusalan sa iyo, oh. Yung almusalan na, kasi nagluto din kami ng pansit at saka yung, ano ba ito, may ulam na dyan na prito, may kanin.
Pansit, pansit.
<laughs> May pansit dyan.
Salamat.
At uh, yun nga po, binisita lang kita dahil uh, sana po ano, ma-action na na rin itong uh, yung uh, bahay, ano, kahit man lang ma-repair, ano po.
Oo.
Kaya tay, unting uh, ko lang po, hintay lang po tayo at uh, magdasal lang po tayo na sana dumating na yung uh, takdang oras. Ano po kasi yan tay, may mga nakatakdang oras yan kung kailan talaga magagawa. Ano po, kaya dasal lang po tayo.
Oo.
At saka huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Ano po, sandali. Ayun tayo, bibigyan na rin kita ng counting cash. Ano po, para may pambili kayo ng may pambili kayo ng uh, ng bigas. Talagang hirap din po ang uh, kuwan ngayon, ano. Kuwan muna muna po itong, ayan po. Ayan po tayo, ano, pasensya ka muna po sa naiabot ko sa iyo, ano, dahil uh, talagang ngayon ay tag-ulan, ano. Hmm.
Mm.
Uh, sana po bumili po kayo ng bigas, ano tayo, para mayroon na muna kayong pagkain. Kaya habang uh, nandito po tayo na hindi pa na aksyonan itong uh, pabahay nyo, ano, ito pong uh, pag-repair ng bahay nyo, hindi po ako titigil hanggat uh, hindi nare-repair yung bahay mo tay.
Mamaya.
Ano po? So, ano po masasabi mo ngayon tay?
Salamat dahil alam ko naman na kuan, alam ko naman na palagi kayo dito sa akin. Tapos meron din kuan dito na parang nagsusubaybay sa akin sa kuan sa akin dating kuan din. Kagaya din ninyo. Taga dyan, no?
Mm. Ay, may nagpunta na rin po dito ng uh, tulad ko vlog.
Wala man, hindi man, hindi man nagsabi sa akin na kuan, pero nalaman kong kuan din.
Oh.
Uh, anong tawag doon?
Uh, vlogger po.
Oo.
Mm. Ano pong kuwan, Kalingap yun? Hindi.
Ha?
Ah, hindi nyo po kilala. Hindi naman po kayo binidyo.
Hindi.
Mm-mm.
Kuan lang. Siya nga sana mabili niya, no?
Ah, yan. Ay, opo. O, sige po tayo, ano, hanggang uh, uh, dito na muna po at huwag po kayo mag-alala. Dasal lang tayo tayo hanggat sa palagi po tayo huwag makakalimot sa kung ano, sa taas.
Yung pag-video mo nga sa akin dyan, no? Doon sa kinukuha kong gabi.
Opo.
Yung gabi.
Opo.
Pagpunta ko doon kay Eric, yung kinikinti ko sa iyong kuan, parehas ninyo.
Oh.
Pinakita sa akin sa video.
Opo. Ah, oo.
Nakita ko, oh, naandito kanya, oh.
Oo, nakita yung mm, opo. <laughs> Uh,
Kaya ko doon yan sa pagkuha ko ng gabi.
mm.
Kaya kong ganyan. Ay mabuti niya.
Ay, dapat po tayo sabi mo na lang, i-subscribe na lang ninyo to para makatulong, para marami tayong pang-ayuda po, ano.
Pero parang hindi na siya ngayon kuan. Kagaya ninyo, palaging da, nagandalaw.
Opo. Mm. Hindi po kasi kami po ano, uh, lalo na ako, alam ko kapag halimbawa wala ka ng uh, last na kuwan po, binigyan po kita ng bigas, ano, yung binigyan, kaya sabi ko baka wala na sa tatay Mari ng bigas, kaya dinalaw po kita ngayon para kahit na papano bigyan po kita ng uh, ikaw na lang po ang magbili ano, at saka yung kaunting pagkain.
Hmm.
Ayan. Ayan po tayo, hanggang dito na lamang po. At ano po masasabi mo sa mga nanonood sa atin? Yung mga hmm,
Eh, nagpapasalamat ako sa lahat, pati yung mga sumusuporta. Dahil alam ko naman, oh, alam man nila, nakikita man nila ang kalagayan ko.
hmm, opo. Hmm. Hmm. Ah, sige po, marami pong salamat. Ayan.
At ayun nga po mga kalingap, so ngayon po uh, nadalaw na po natin si Tatay Mario ano po. At uh, yun nga, nabig, nabigyan naman natin ng pagkain at saka pambili po ng bigas. Ayun, kasi alam ko po na uh, ramdam ko na wala na siyang bigas. Nung huling punta po natin sa kanya dito, binigyan ko po siya ng bigas. Siguro isang linggo na po ano. So binil, binalikan po natin ngayon para bigyan ulit siya ng uh, suporta ano po. Kaya ayun, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Sa uh, sana po wag po tayong bibitaw at sana po suportahan po natin ang uh, ating channel Marios Vlog po. Sana uh, palagi po kayong susuporta para marami pa po tayong matulungan mga kalingap. At uh, siyempre hanggang dito na lamang po, hanggang sa muli. At huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab at uh, uh, Roel of Malalag, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat.